Hi guys! So nandito tayo sa aking mga seedlings. Ayan. Meron tayong runner beans. At so far, <laughs> tignan nyo naman, looks so funny ito. Yeah, this is runner beans na tinanim natin. So far naman, may tumutubo. Ito wala pa, pero I'm sure they will grow. It takes a bit longer kasi malamig pa. Tapos ito yung mga sitaw from the Philippines. Ayan. Nabili ko doon, nabili na inuwi namin from the Philippines nung nag-holiday kami. Ayan, galing yan sa mga tanim ng aking kapatid na tinatanim-tanim lang sa mga pilapil sa bukid. Ayan, nakakatulong. And then, bago kami umuwi, may mga nahinog na, may mga na-dry na yung nanay ko. Kaya, ayan, sabi ko mag-uwi ako at mag-try ako magtanim sa England. So far, may mga tumutubo naman. And then, meron naman tayong ano dito, mga ibang seedlings pa. Sunlight golden tomato, yung mga cherry tomatoes. Tapos, hindi ko alam kung ano itong mga to guys. Nakalimutan ko kasi hindi ko na anuhan. Pero yung mga part na to, rosemary. And then ito, not sure. Harrow J. Bush. So parang ano to, beans. Beans to guys. Mga ito, mga beans. Yung maliliit na beans. Ayan. Tapos ito naman, mga herbs, oregano. So far, ayan, nakikita nyo naman may mga tumutubo. Nakikita kayong green. Pero itong ating chili, red chilies, wala pa akong nakikita guys. Bagal niya. Ano pa, tanggalin ko na lang kaya yung ano niya. Ayan, oh, wala akong nakikitang tumutubo. Pero itong mga sitaw natin, ayan, oh. Ayan siya. Pero ewan ko kung mabubuhay siya. Paano naman yung ugat niya. So, magdidilig tayo ngayon dito sa aking mga seedlings. Para maano naman, tignan natin. Kung sino lang yung mabubuhay, kaya hindi naman kalakihan yung ating garden. Yun na lang yung itatanim natin. So, hopefully, magiging successful ang ating tomatoes. Meron pa akong okra na nabili at saka alugbati. So, yun yung itatanim ko ngayong araw na to. So, yan lang guys yung aking update dito sa aking plant. And you can see ang aking garden. Ayan siya guys. O, nakaprepare na yung aking vegetable plots. Papakita ko sa inyo. At saka may mga nabili na rin akong mga fertilizers. Ayan. Ang daming bunga ng aking cherry tomato guys. Tignan niyo, tomato, cherry tomato. Ang aking cherry tree. Ayan. Kita nyo? Kaya lang may mga langgam. So, I needed to find out how can I able to kill all the ants. Ayan oh, may mga ants siya. Which sila yung sisira ngayon kasi ang dami nila oh. Ang daming bunga. So ngayon, para maiwasan ko yung aking mga slugs and snails, nag-crumbs ako ng eggshells sa ano niya, sa ibabaw niya para hindi sila akyatin. And ayan, talagang nilalanggam siya. So kailangan ko talagang i-spray siya for ants. Kasi sayang naman. Ayan ang ating garden, guys. So itong aking vegetables plots. Ayan. Balak kong bumili ng, ayan oh, na-prepare ko na guys, ready for planting. Ayan yung aking, not cherry. Kalimutan ko kung anong, ano, raspberry. Ayan, mga raspberry natin. Tignan nyo, may mga bulaklak. And ito guys, yung mga potatoes na tanim ko. Ayan, so far, so good naman. Tinanim ko ito during last January, not January guys, February nung nilagay ko dyan, sila dyan. Ayan, binili ko lang sa shop. Tapos, nung tumubo siya, nilagay ko lang, hinukay, inilagay ko lang sila dyan. And then, ito yung ating mga nabiling lupa. In-scattered ko lang sila dyan. Tapos, nilagyan ko ng net sa ibabaw kasi may mga pusang pumupunta dito sa aming garden. And then, ang aking Chinese pechay. Ayan. Matagal na yan, guys. Ano na yan? 2 years na. Nag-ano lang. Tapos, yung ating garlic, I think it will never be successful our garlic this year. Ayan. Kasi, tinanim ko pa yan nung ano, December. And ayun siya, oh. Hindi siya, I think it's not looks like a successful. And then meron tayong parsley. Ayan, parsley natin. And then yung ating 3 years old spring onion. Ayan. Ano lang yan, dinadahunan ko lang tapos kusa lang siyang nagano. Ayan. Hindi yan namamatay. Even during the winter, nag-survive siya. Okay siya. Nilagyan ko sila ng mga fertilizers. And ito siya. And then ito ang ating nakalimutan ko, Acer tree. Meron akong nitong kulay and then meron tayong green na Acer tree. And aking strawberries talagang, tignan nyo guys, oh, ang yabang niya, ang dami niyang mga bulaklak. So marami tayong mga strawberry this time kasi yung mga tangkay niya o yung mga sprout niya, last time, transfer ko na silang lahat. And nandito na silang lahat. <gasps> Oh gosh, tignan nyo guys, oh. Ito yung sinasabi ko. Oh. Ayan, oh, may mga ano talaga dito na naguhukay. Hinuhukay talaga ng mga walang hiyang ibon or yung mga ano natin, yung mga cats from the neighbors. Ayan.
So, yan siya guys. Ayan, marami tayong strawberry this time. Puro strawberry. Ito rin yung isang kalaban ko guys dito. Mga insects ba? So, ayan yung ating mga strawberries. Ito guys, mga wild flowers na in-scattered ko lang siya dito sa mga ano. Ayan, para maganda. And then, yan yung look like ng ang ating garden. It's nice kung maganda yung araw. And then, meron akong conker tree. Sabi nila conker tree to. Pero nilagay ko siya sa malaking pot kasi ayaw kong itanim sa ano, itanim doon kasi nga masyadong malaki yan pagka lumaki. So, control natin. And meron tayong ibang mga halaman dito. And ito siya, rhubarb. And then meron akong thymes dito. At meron pa akong mga ano dito guys, yung mga wildflowers din. Pinagtatanim ko sila dyan. And then of course, may mga tanim tayo dito. Yan yung ating garden. Ang ganda ng araw ngayon. Off day ko kasi from work. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. I'll see you in my next vlogs and update from my garden. I'll see you. Don't forget to like and subscribe. Bye!